Ipakikita ko sa inyo kung paano kami magbituka ng hipon. Nagbibituka. Bituka ng hipon.
Ew.
Ayan. Tinutundos yung puwet.
Baka makita niyo.
Tinutundosan. Bituka. Oo. Oh, ready. Bituka ng hipon. Yan ang trabaho ko ngayon, magbituka ng hipon.
We both having we're putting
Ito pa. Itutpick mo sa puwet. Dito.
Nasa lasog ang ulo, okay lang.
Hmm. Dalawa kami nasa piskeriya ngayon, nagtatrabaho. Pwede. Hmm. Yun ang bituka ng hipon. Mm. O yan o. Oh, ang haba. Oh. Kung kayo, ano, huwag kayong kakain na pala nito. Masama palang kinakain ito. Madumi pala yan. Sabi ng...
Pranziamo alle, alle una e mezza?
Si, sa, il gambaro, ay, aspetta.
Gamberon.